What's up mga kaparmbin? Magandang umaga po. Tayo po ay papunta sa kabilang ilog at mamumuti po ulit tayo ng rambutan. May nag-order po uli. Ang sabi po kay mami ay kahit po ilang kilo. Kaya ngayong umaga tayo po ay mamumuti doon. Kasama po natin sila mami po at saka si paring Andy nandyan po sa huli. Ay kinuha lang po natin itong kawayan po. Tapos itong hagdan. Tayo po diretso na doon. Kagabi po ay umulan dito. Tama-tama po naman at nadidilig yung ating mga halaman. Tapos kanina umaga, maaga po tayo sa talungan natin. Naglagay po tayo ng pataba. Kaninang umaga, maaga po tayo. Tatawid lang po tayo ng ilog. Yan ang linaw po nating ilog na yan. Oh. Yan ang sarap po maligo. Yan oh. Nakaligo na naman po tayo ay. Kaya tayo po lampas na din eh, sa ilog. Yan, dito na po tayo sa kabila. Marami pa po pala ditong rambutan. Oh. Mga namumula po. Hindi na po kinukuha ito. Yun nga lang po palang isang grupo ang nangunguha dito, yung mga bata. Ay ating napagsabihan na po. Hindi na po kinukuha. Ang dami po. Oh. Yan. Oh, ayan po. Oh. Abot kamay laang po. Ang dami pong hinog na. Ito po yung ating naiwan dito nung isang araw po na namuti tayo dito. Yan po, dami din yan oh, sa kabilang puno. Ayan. Tayo po yung mangunguha na. Wala pa po si Mami. Naandun po yung cutter natin. Kakamay na lang po natin. Mano-mano muna. Mabilis po sana yung cutter ay. Nasa huli pa po.
Yan, ubos po. Para po, pipilian po natin ang hinog. Oh. Yan, ang baba po na rin, nagbunga dito. Yung ibang green po ay hindi natin isasama. Sayang pa po. Mga ilang araw po hinog na rin yun. Ito naman po ay matamis din po. Gawa ng ito po ay RR din po ito. Kaya lang ay sayang pa. Mas masarap po ay yung matamis po, yung pula.
Akala nyo. Sigaw kami ng sigaw?
Bakit? Ha?
Sigaw kami ng sigaw do?
Aba, okay. Sabi ko, uuna na ako din ah. Ayan po si paring Andy, dumating na po. Pre, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Saka po si Mami nandun. Ay, kaya po pala ari hindi kinukuha aring isang punong ari. Ay, may nakatira pong pinggan-pinggan. Nung nakisot po ako nung nakaraan ay nandito pa rin po. Lalong dumami po yung bubuyog. Ay, kaya ating sisilabin po, delikado po, nakakapanakit. Si paring Andy nga po ay talon-talon na yan. Ano pare?
Talo ako niya.
Oo.
Pag kaunting ano ay pag
Kisot. Ay, nung nakaraan nga po tayo, nadali ako dito, yun pare, may kisot pa oh.
o nga ano.
<laughs> Yan, ito yun.
Na ano pati na pilat.
Oo, ito po, ayun oh.
Pilat niya.
Kaya ngayon, kumuha po tayo ng kayakas po, ay sisilabin po natin yan. Oh. Ako pare, ano na, umakyat na ako dito. Ah, bigla akong baba, ah, bitaw ako ah. Dalian lang akong bumaba, pero pala hindi pala bumitaw, abay malalaglag.
Pag kay lumitaw eh.
Delikado po yun oh. Ayan po yun oh. 1, 2, 3, 4, 5, limang buyog po.
Yung mga ano?
Na ano sa taas yan oh.
Kaya pala walang mukha. Ay, ang dami lang sa dulo.
Kaya hindi po nakukuha itong isang punong ito. May pinggan-pinggan po yan oh.
Ang takbo.
Kita po ba?
Ay, ang dami pala na rin pare sa dulo.
Yan po yan oh.
Ay, hindi. Laglag ng paniki. Hindi pa ano.
Ayos niya yan.
Ayan po si paring Andy, may hawak na ano, kayakas na may apoy.
Asan na ba?
Dito, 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 dito pare, dun, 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 dun.
Ay, ere.
Pare, diyan ka. Ikaw na sila pare. Ikaw na.
Ano?
Ay sige, si paring Andy na po yan. Yan, delikado po. Eh pag nakakisot po yan ay talagang ano. Yan, sakit. Yun.
Ano, namatay?
Pata.
Namatay lahat?
Hindi alam kung naubos.
Ay, awan.
Nari yung dalawa eh.
Ay, anim pare yan.
Anim. Di may dalawa, may apat pa.
Oo. Oh.
Nasaan?
Yan. Nandyan din po sa taas si paring Antik. Ako po ay din sa laylayan.
Patulong na. Yan, patulong na.
Gawa ng hanggang tanghali po tayo mamumuti ay. Kukunin po mamayang tanghali yung itong rambutan po. Kaya tayo nagpatulong kay paring Andy.
30 na ang kilo.
Ah, nagtaas na.
Oo.
Mataas na po palang presyo ngayon.
Madalang na.
Madalang na daw po. 30 na po ang per kilo ngayon dito. May rin po rin pambaon ng mga bata. Ay bukas po, ay sa Lunes na ngayon po ay Sabado ay.
Biyaheng ano ulit ito, Cam Norte.
Ha?
Biyaheng Cam Norte ulit.
Ah, Camarines Norte ito po uli. Isa kay Lolo pala uli ito.
Kabayo uli.
Sa kabayo po ikakarga pala ito. Magustuhan po itong ating rambutan ay. Paninda rin niya po sa ito sa school. Ay sa harapan ano, ng bahay pala.
Tulo nga yun.
Sa school din ba yun? Malapit sa school nga pala.
Hindi na daw ang ano doon.
Mabinta po sa school. Ano.
Nung nakaraan ay 45 daw bigay niya. Baka nga 50 na.
Tumaas din ang kanyang bigay doon.
Siyempre. Ang taba ng lupang ako.
Pare, pare, kaya mo ito? Hindi, dyan na ito pare ko. Sa iyo, kaya. Ah, dyan sa iyo na.
Isang ano na po. Isang crates, 10 kilo. Yan, ganyan na po ngayon katagal manguha. Gawa ng sobrang tataas na po. Madalang pa.
Anong tutok ang ano
Aray ko, ang dami nang hahalik. Guyam.
Nadali ang mata ko.
Kisap-kisap mo.
Paksa ang hang.
Nadali po si daddy ng guyam, yung maanghang. Oh, hi muna dyan.
Hello po. Ah, yan ang taas po natin ngayon. Layugan po are. Ay, sayang naman po.
Pag hindi nagtatsaga po ay wala. Hindi makakadami ng puti.
Tiyaga, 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 tiyaga. Ika FarmVin ay magtiyaga.
Oo.
Magtiyaga.
Kami po tingin ni paring Ante ng puno.
Pare ko.
Doon po sa kabila doon, sa may dampa po isa. Ako din eh, sa may gitna.
Pag may tiyaga, may ilalaga.
Wala pa rin murado yan.
Mamaya, ha?
Ha? Sinipon ako doon sa kapanay.
Hoy. Pag may tiyaga, may ilalaga. Mamaya, may pambili na ako ng pata. Diba?
Mga sampit pa.
10 kilo, 300.
Makanapo ka na.
Good na ito lahat. Wala na itong aalisin.
Ah, tinur na ba yan?
Oh yeah.
Ah, diretso tinur na po pala yung kay mami yung.
Wala na itong pinipili. Pag pinili, mababago ang presyo.
Sa hirap na po ay buwis buhay na po ang pamumuti ngayon. Oh.
Wala. Ano pa naman siya niyan?
Napaluha ako dun ah.
Meron pa pala dun ano, sa iniwan natin. Ayun pa oh.
Lalaki.
30 bigay ko niyan.
Ito, ay ayos na ito. Sinabi mong mahirap ng putihin. Nananaid na.
Ay, pangalan na kukuha namin, oh, sa 10 kilo pa. Hi, ma.
Kaiba na po.
Hi.
Ayan. May mga bata pong nagpipiknik sa ilog ay nanghingi po. Sige, kunin nyo.
Yan.
Ulit ito dyan.
Para po atin nakuha.
Dapat hinati nyo pala.
Dito na. Meron po doon punong-puno doon sa may dampa. Hahatiin namin dito. Ang isasalin po. Yan po. Oh. Yan ang gaganda ay. Oh. Tara. Bali ito na po yung ating rambutan.
Patingin daw sa'yo.
38 kilos po ito. Oh. Kita ba?
Na maingay.
Ayan po. Oh. Yung isang sako, wala pa po. Ito po lang po yung isa. 38 kilos po. Oh. Yan, ari pong isa po ay by 5.
Ito nasirit pa.
38 po by 5. Ayan po si Lolo.
33, 31, 5, 6, 63.
Oh. Lo, ari po. Oh. 25 po, 38.
Kukunin niyo po ba lahat?
Lahat po.
Yung babalikan ko na lang bukas. Ang iba.
Ah, bukas na lang po iba. Sige po, pwede po.
Ay, may pa yan ang uunahin yung iahon.
Alin?
Rambutan.
Oh.
Para pagdating doon, may itaktak nyo na.